Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Tara, samahan niyo ako ngayon sa aking lulutuin ngayong araw. Kumuha lang ako ng kapirasong karneng pangsahog, sibuyas, bawang at ginisa ko na ng sabay-sabay. Nilagyan ko na rin ng ating mga pampalasa katulad ng Italian seasoning, durog na paminta, asin at saka soy sauce. Ginisa-gisa ko na lang ito hanggang sa maluto bago ko inilagay ang carrots. At pagkatapos ito, inilagay ko na rin ang ating toge. Ginisa-gisa ko lang ng bahagya at syempre, ilalagay ko na ang ating pangpadami dito, ang fresh pansit. Hindi ko po alam kung ano ang pangalan nito pero masarap naman ang kinalabasan. Yan, pachampa-champa lang ang aking mga niluluto pero masarap naman. <laughs> Kaya kadalasan ang aking mga niluluto ay walang pangalan, pero nakapagbibigay ng inspirasyon para sa lulutuin sa mga susunod na araw. <laughs> Ayan na, inilagay ko na ang ating fresh pansit. Ang fresh pansit na ito ay yung mga maninipis lang. So ayan, kumuha na rin ako ng natitirang cabbage or Chinese pechay. Ayan, para lang may sahog na gulay. Ayan, ang the moment of truth nito ay yung lalasahan na naman natin ang ating menu na walang pangalan. Pero masasarapan ang mga kakain. So ayan, konting halo-halo na lang at paluto na naman ang ating niluto na pagkain sa araw na ito. So ayan na nga, isasali na natin sa ating lalagyan. At sabay-sabay na naman tayong tumikim nito at matikman ang sarap ng ating niluto. At syempre, huwag kakalimutan ang pampainit sa ating pagkain. Ito ay ang ating siling labuyo. At masarap din pala itong lagyan ng ating quail egg. So ayan na, the moment of truth. Tikiman time, tikim pa lang, pero marami na ang inihain. <laughs> So that's all for today. See you next time. Bye!